Pinahirapan mo kami, ha?
Dalian nyo! Dalian nyo! Dalian nyo! Pag inabot ko kayo!
Dito tayo. Sandali lang. Gwardiya!
Kalansay! Ang tapang mo! Kakampihan! Angel, sa taas! Dito ka!
Di ba ikaw ang sumusunod?
Nawala!
Paano nangyari yun?
Payat na yan! Ang bilis tumakbo! Putang na, dito lang kami galing eh. Pumunta ako rito. Gumanon ako rito. Pag ganun ko, nawala na.
Ganun ba? Halika, puntahan natin.
Di ikaw na lang. Ako ang bahala dito. Sige na! Ito, akala mo may tira na. Huh.
Boss, wag. Wag. Wag.
Pinahirapan mo kami, ha?
Napakayo! Ano ba? Bro, tama na! Mga tao yan!
Ano?
Hindi yan mga baboy!
Nagpapatila sa nila!
Tama na! Ano ba? Bitaw!
Tigil!
Tama na! Bitaw mo!
Mabuha ka na!
Awat na!
Ano ba?
Tama na!
Tumigil na kayo!
Kinukonsinti mo yan!
Tama na! May hinahabol ba tayo?
Pare-pareho kayo! Yo!
Kunin ang mga baril yan!
Bitaw mo!
Akin na! Tara na!
Hoy! Ano?
Tama na yan!
Papatayin na kita! Papatayin na kita para mawala na kasamaan mo sa mundo!
Bro, tama na yan! Awat na, bro!
Napakasama mo!
Pare!
Napakasama mo!
Tama na!
Pare! Pare! Ah! Yan, anak ko, anak mo!
Bro, tama na! Bro, tama na!
Ah! Magkumpare tayo!
Huwag kang maingay. Marinig tayo.
Bro! Baril ko!
Tara! Ha? Ano ka? Iiyak o tatakas kayo ni Angel? Commander! Dito, dito.
Ah. Ah. Paano yan? Wala na tayong pupuntahan. Sukol na tayo. Gustuhin ko man kayo ilaban. Wala akong gamit. Kalansay, kailangan sakripisyo kita. Masasaktan ka nga lang. Pero ginagarantiya ko sa'yo, hindi ka mamamatay. Ang importante, si Anghel makapuga.
Tama, tama. Kay Anghel sila mainit.
Kalansay, pinagod mo ako, ha?
Yariin na natin to.
Tama na, sir.
Oo, oh, na natin yan. Yariin na yan. Na.
Wag. Ako yayari dyan. Ito ka.
Si Angel, lahat ng pwede lumakad, pauwi natin. Yung mga sugatan, pabalawan mo.
Ano, hindi nyo kaya patayin yung mga... Ano? Tayo!
Ano ba hinihintay nyo?
Sinabing tayo eh!
Sige na!
Sir, maawa kayo!
Tayo! Tayo na!
Lahat na may tama, ugasan doon!
Sir, wag!
Bili!
Maawa kayo, sir!
Ano, kumilos kayo!
Sir, wala na akong marinig!
Sir, maawa naman kayo.
O, ba't buhay pa yan?
Ewan ko dyan, sir. Dapat kanina pa yan eh. Siya raw yayari.
Eh, gulpihin na lang natin to, sir.
Itong patay sa bugbog.
Bakit ba? Inaawat ka lang eh.
Uy, kasi kailangan ng testigo eh. Kaibigan mo ba yan? Pag nagkasuhan na, walang kaibig-kaibigan. O, ibigay mo nga yung baril mo. Baka mo na.
Sir, hindi ko kaya eh.
Naman. Para ka naman pelikula eh. Drama. Yeah. Baka kasi magtuloy-tuloy yung sakit mo sa utak eh. Mapunta sa daliri. Baka mo na.
Sinabing kill eh.
Sige.
Sir! Huwag niyo akong papatayin! Parang awa niyo na po!
Sir, paano to?
Sir! Sir, huwag! Maawa kayo, sir! Sir!
Kosa, sorry ah.
Sir, huwag niyo akong papatayin! Kuya! Ayoko pa akong mamatay! Parang awa niyo na! Uh, Sir!
Para may kulang sa istorya. Puro kontrabida yung tumba eh. Kailangan may bida matumba.
Sir! Sir! Huwag mo akong patayin, sir!
Huwag, sir!
Hirap naman ito.
Loyal naman ako sa'yo, sir, ah! Huwag mo ako patayin!
Baka mapanaginipan pa kita eh.
Maawa ka sa akin, sir! Bago pa nga nakakasawa ko, sir!
Joey!
Kasama niyo ako! Pati ba naman ako ihuhulog niyo?
Huwag nga pamatay dito.
Pare! Sir, maawa ka sa akin, maawa ka. Pare! Pare!
Kumpare mo nga pala yan, oh.
Pare, pare, wala yun.
Hello? Hello?
Hello?
Angel? Nasaan ka? Anong nangyari? Okay ka lang ba?
Kamusta libing ng nanay ko?
Maayos naman ang lahat. Inilibing namin siya sa tabi ng tatay mo. Angel, please, mangako ka sa akin na wag na wag kang pupunta ron. Inaabangan ka ni Panot saka ng mga tauhan niya. Angel, nasan ka ba ngayon? Magkita tayo, pupuntahan kita. Hello? Angel? Angel? Angel?
Nandito. May aasikasuhin lang ako. Ano, ramdam mo? Naaalala mo pa ba? Ha? Ah! Ano? Isubo mo! May regalo ako sa'yo, sir. Mahilig ka magpasubo? Eto! <laughs> Gising, gising! Kakagating ka pa. Kaya dumadami yung mga nakakulong na walang kasalanan eh. Dahil sa mga taong katulad niyo. Hanggat nabubuhay ako, uubusin ko kayong lahat. Pangil sa pangil. Enjoyin mo, sir, ang sarap. Enjoyin mo. Mapalag ka pa eh. Baon na ba? Baon na ba, sir? Baon na? Iba talaga apil mo, sir. Ah, pati langgam nang gigigil. Malayo-layo ang biyahe mo, sir. Kaya, mag-seatbelt ka muna. Mamili ka nga pala ng klase ng biyahe na magdadala sa iyo doon. Economy. Ha? May sasabihin ka? Huwag na, bad breath ka eh.
Ito naman ang first class na biyahe mo papuntang impyerno. Sir, pakikamusta na lang ako sa mga kaibigan mo ron. Pakisabi na rin, marami pang parating. It's a reunion.